Pabor ka bang tumakbo bilang senador si Gloria Macapagal Arroyo sa halalan twenty twenty-five? Marahil marami sa ating mga Pilipino, kilalang kilala na si Gloria Macapagal Arroyo. Siyempre, sino ba naman ang hindi makakilala sa nag-iisang Gloria Macapagal Arroyo? Siya lang naman ang ikalawang babae naging presidente ng Pilipinas. Isa to sa pinaka-history ng ating bansa. Matatandaan noong two thousand four, tumakbo si Gloria Macapagal Arroyo bilang presidential elections. At ganoon din si F P J o Fernando Poe Junior noong two thousand four bilang presidential election. Halos naging issue to ng mga panahon na to. Grabe. Ilang dekada, kanya-kanyang palitan ng plataforma o sino yung karapat-dapat na maupo bilang presidente ng Pilipinas. Grabe yung emotions at talaga nga naman dedikasyon ni Fernando Poe Junior na manalo sa halalang ito. Subalit sa kasawiang palad, March four, two thousand four, naganap ang pinakakinatatakutan ng lahat sa pagkawala ni Fernando Poe Junior dahil sa pagkatalo niya bilang presidential elections. Halos hindi niya kinaya yung pagkatalo nito. Ilang araw makalipas, ilang weeks nang mailibing na si Fernando Poe Junior Grabe yung emotions ng tao at suporta nito. Halos buong mundo nagluluksa. Kilala natin si Fernando Poe Junior bilang isa sa pinakamagaling na action star o kilala nga bilang The King, F P Js. Masasabi natin siyang GOAT at talagang living legend. Halos ang sarap panoorin ng mga pelikula niya kahit paulit-ulit. Magsimula nang mawala ang Fernando Poe Junior, doon na rin nagsimulang mawala at humina ang mga palabas ng sinaunang pelikula. Nakakamiss lang, kamatik. Siyempre, halos lahat na yata ng komedyante, halos wala na, mangilan-ngilan na na yung natitira. Nakakamiss lang sila, kamatik, no? Dahil sila rin ang nagbigay kasiyahan at kaligayahan sa atin ng mga kabataan natin. Siyempre, hindi, hindi natin sila makakalimutan. Mawala man sila rito sa ibabaw ng mundo, pero mananatili naman sila sa puso natin. Siyempre, kinalakihan natin sila, di ba? Talagang kinalakihan natin sila bilang mga Pinoy at talagang nga namang nag-, malaki ang naging parte ng buhay nila sa atin. Kundi dahil sa kanila siguro, walang ngiti sa mga labi ng bawat Pilipino. Magpasa hanggang ngayon, kahit wala na sila rito sa mundong to, talagang inuulit-ulit nilang panoorin ang mga nagawa nilang pelikula. Siyempre, isa na ako doon. Isa ka rin ba sa binabalik-balikan ng mga pelikula ng mga sinaunang komedyante, kamatik? Well, isa na ako doon. Siyempre, sa pagka, sa pagkatalo ni F P J noong two thousand four, halos hindi, hindi niya rin matanggap ang pagkatalo niya. Kaya nga naman, inatake sa puso si F P J, eh kung tawagin is cardiac arrest. Halos hindi niya ikinamatay niya. Grabe, no? Ilang araw makalipas, Doon na nagsimulang mag-imbestiga yung COMELEC kung may pandaraya bang nangyari. Ilang araw ang makalipas, ilang weeks, napatunayan ng hukuman na, na merong pandarayang nangyari. Di ba? Merong pandarayang nangyari. Ang talagang nanalo rito sa halalan noong two thousand four bilang presidential elections, walang iba kundi si F P J, siyempre. Sino ba naman ang hindi makakilala sa nag-iisang F P Js? Ikaw, kamatik, siguro kilalang kilala mo rin siya, di ba? Isa ka rin ba sa humanga at iniidolo siya mula noon magpasa hanggang ngayon? Well, ang video na to para sa'yo. So, yun, oh, sa mga nagdaang araw at ilang araw ang makalipas mula nang mangyari yun, wala, wala na rin naman nangyari kasi pumanaw na rin si F P J sa mga panahon na yun. Kahit idineklara siya bilang presidente ng Pilipinas. Ano pang saysay ng pagkapanalo niya kung wala naman na siya, di ba? Kaya naman wala nang ibang mauupo sa trono na yon bilang presidente kundi si Gloria Macapagal Arroyo. Siyempre, alam naman natin yon na sobrang hirap ng kalagayan niya. Grabe yung nangyari ng history na to, halos buong mundo ang talaga nga namang ginulat ng bawat Pilipino. Magpasa hanggang ngayon, marami pa rin history sa Pilipinas na talaga nga namang hindi pa nauungkat o hindi pa nabubuksan. Pero soon kamatik gagawa natin ng mga vlogs o gagawa natin ng reaction videos yung mga nangyayari ng mga sinaunang panahon. Gaya ni Noynoy Aquino, syempre isa yan sa tatalakayin din natin at pag-uusapan. So yun, maraming salamat sa inyong lahat, kamatik. Itong video na to is for reaction videos lamang, kamatik. Ginagawa natin itong videos na to dahil for survey lang para sa mga kababayan natin kung sino ba yung karapat dapat na, na maupo bilang senador at karapat dapat nga naman talaga. Okay, kung nagustuhan mo itong video na to, syempre, ano pang hinihintay mo, i-like mo na ang video na to. Syempre, mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong latest uploads. Syempre, maraming salamat sa lahat na sumusuporta at patuloy na nanonood sa mga YouTube at patuloy na nanonood sa mga vlogs at reaction videos natin. Hindi dahil sa inyo, hindi ako magsisikap gumawa ng gumawa ng mga videos tungkol dito. Thank you so much.